Ayan, ito na. Maganda na po yung aming dinadaanan dito. Update lang po. Di ba dati ginawa po ito? Ngayon ho ay makinis at maayos ng daanan. Hello, hello, hello. Nakaka-nervyos. May ipo-ipo sa loob ng ano, L R T. Kanina ito eh. Ang lakas ng ipo-ipo, natanga yung buhok.
Pang Chinese New Year na.
Malapit na ang Chinese New Year. Ay, ang ganda nun siya, oh.
Saan?
There, I want that.
Ay, oo nga. Ang laki. Sa kwan mo, sa ano ba to?
Can you buy that for me?
Sa ano ba to? Sa, oo nga.
Patunugin mo, ating. Patunugin mo.
Ganda, ma'am.
Tumutunog.
Tanungin mo. Ay, ito, mas maliit eh. Kuya, magkano?
two fifty yung mas maliit.
Eh, kayo ba? Ano bang bibili niyo? Hindi naman ako bibili ng mga ganyan.
Expensive.
Yung mga mani.
Unahin natin yung mani, yung ipinunta natin.
Yung mani na babad.
Ano, kahabaan ng ano to, sir? Chinatown. Ongpin Street. Ano yung pinipilahan? Parang dyan papunta ating yung ano, P C C R? Tama ba? Ay, hindi.
Sa kabilang panig yun.
Kabilang panig ng mundo. So, ang gulo dito, hindi ko maintindihan kung tao o sasakyan ng... Saan sila? Ay, kay Mito. Babalik ba tayo? <laughs>
Yung sungsong na mais, yung na mani, gawin mo. Doon muna tayo.
Doon na muna.
O, para pabalik tayo. Para pabalik tayo. Eh, dali, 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 dali. Tingnan mo na yan, ma'am Kel. Dali, isot mo na.
Ayan na, naka-video na.
Kaya nga, akin na picture.
Ito. <laughs> Thank you, sir. Ay, ba't may ganyan? Palagay na lang ako, ha? Ating.
There, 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 there.
Yun talaga yung hinahanap.
There, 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 there. Dito talaga.
Tapos wala, oh.
Ayan, oh.
Jesus Mario. Jesus Mario Jose.
Ere! Diba? Ito ba yun? Ito ba yun siya?
Yan, maliliit. O may mga malalaki. Yan yung kinuha ko. Yan.
Magkano? Kuha na ko isa, ha?
Ano to? Malaking How much is this?
Yan, malalaki. Tingnan mo, ang lalaki. Hindi ko lang alam. This is one thirty ata, right?
Ayun, may price na. Hindi ko mabasa.
Alin ang maganda? Yung ganyan na lang o yung malaki?
Dumayo pa talaga dito sa Ongpin.
Ang layo na nilakad.
Para lang sa sungsong, my goodness. Kapatid ko pa ng isang basket? Uy,
Ay, ikaw sa'yo?
Oo.
hindi lang yan ang bibilhin natin, ha?
Ay, hindi lang ba to?
Hindi lang ba ito, itay?
Ito ba? Kaya ano to? Ampaw. Ay, ampaw.
Ay, ano yan? Yung rice, ano?
Oo, di ba ampaw tawag doon?
Pop. Rice pop. Ito ating, oh, seventy-five.
Ano yan?
Yun na nga. Gusto mo?
Ay, ito yung pinasalubong kay C J.
Ay, what? Huwag kayong bumili ng iba. Doon tayo bumili sa pinila namin nila. Sungsong lang talaga.
O, eh, ano? Ay, ma- wala naman doon eh, di ba?
The traffic is real.
Pa ako nandito.
Naku, takpan nyo sa dilim si Shada. Bawal.
Ano daw, saan kanina kayo? Lacuna?
Lacuna, sige Lacuna.
Bakit Lacuna, kuya? Makunat?
Lacuna, di ba?
Oh.
Kasing katulad kay Yorme. Oh.
Tulad sa amin, sa school namin doon sa anak ko, sa Paseo, compound, kasi
Bali. Opo. Ay,
laking, laking mahirap kami.
May upuan pala sa likod, eh.
ah, meron yan, kuya. Oo, meron. Kaya lang nakapano ka na.
<laughs> Kaya lang naka.
Ngayon, ang nangyari, kabigayan ng bag, hindi lahat.
Hindi na, na masyado ka na nakasagad doon.
Pag medyo okay pa yung dala ng bag na estudyante, hindi ka bibigyan.
Ah,
May discrimination.
bawal.
Tama-tama, naka-video si kuya.
<laughs> Bawal din dapat siya uulit.
Pag uulit siya, pare sa kanya. Para sa
Mababalik pa rin.
Pero pag hindi, mapunta sa ibang ibang hawak na
Pag hindi siya umulit, kuya, ikaw na lang.
ayun, no?
<laughs>
It's like, eh, uy, punta Marikina. Dito sa Manila, no? Lagi na lang ganun. Dito ito, dito. Ako, nagpupubya na talaga ako.
Ay, ito ba, di ba? Okay.
Oo.
Ah, pwede pala dyan. Kasi pagkakataon. Oo.
Ay, ako naman ang pag...
Ay, hindi pa siya lang pag-jeep.
Oo, pabalik.
Ah, sige.
Dito na tayo?
Dito na tayo.
Ah, dito na.
Ay, nakakapagod po talaga ang maglinis, mag-ayos. Kahit maliit lang tong room na to, napagod din naman ako. Um, Inarkila namin ito, nirent namin itong room na to para kay Bituin for her stay here in the Philippines habang nagbabakasyon siya from studies. Pero bit-bit niya yung kanyang work. Dapat tahimik. Dapat na conducive sa kanyang <laughs> pagtatrabaho. Minsan po may meeting pa siya, kaya kailangan talaga hindi maingay. Eh, dun po sa unit namin, ay maingay talaga yung mga alaga ko. Although gabi, syempre po hindi maiiwasan. Pag may gising, alam niyo naman ang ating mga alaga, nagigising din. Maliit lang naman po itong kwarto. Ayan. Yan na po yung kama. Maganda rin po kasi very minimalist. Oo, hindi din po kami masyadong maglalagay ng mga gamit kasi ang gusto ng anak ko yung um, maliwanag at malinis, maayos. Yun lang. Kaya sabi niya, ano, kailangan lang kahit maliit, eh, tahimik siyang makakapagtrabaho. Eh, ganun po kasi ugali ng bituin ko. Focus siya. Pag work, work. Pag aral, aral. Kaya